Ayan guys, magandang umaga sa inyo guys. Ayan, gagawin tayo dito. Tatanong natin yung mga driver. Saka yung may-ari kung anong gagawin guys. Okay guys. Boss, ano nangyayari sa clutch nyo?
Ano?
Ah, tagas ang clutch sa ilalim. Pick up lang. Okay, sige. Ayan guys, gagawin ng ating mekaniko. Tagas to, tumirik. Ano mangyari? Lumulusot o ano?
Kailangan po namin, natagas lang po, pero kailangan namin papalitan, baka kami tumiri.
Ah, kung ba, para may natulo na, may natagas na.
Kailangan.
Ah, kailangan pa tayo.
Nakakadiferensya na yung ano ko, yung clutch, meron
Baka abuti kayo sa daan. Para sigurado.
Sadya po mong paabutan talaga sa daan. Nagkakadiferensya na yung cambio.
Ah, natigas na ang cambio.
Oo, nasabit na.
Okay.
Kailangan naman palitan.
Kaya kailangan palitan na. Ayan guys. Medyo may natagas-tagas na raw sa ilalim.
Magkano po yung labor?
Titingnan po natin. Titingnan pa kung anong ano. Kaya guys, kinakalas na yung kanyang clutch. Tumirik lang ito dito. Medyo hindi naman tumirik. Kumbaga, nakita nila may tagas na. Pinagawa nila, baka abuti sila sa daan kasi meron silang delivery. Kaya guys, baka ma-pending yung kanyang kanyang deliver. Ayan, oh. Truck van to guys. Kaya pinagawa na nila. Ayan, oh. Tinanggal na ni Paulo. Isang buo na ganyan bilhin natin.
Ah, mo?
Isang buong ganyan na, ayan. May nabili isang, meron isang buo na kasama yan.
Tigas na, oh.
Tagas na, oh. Ayan. Ayan guys. Eagle ba ito, boss? Eagle? Eagle ba makina niyan? 4HF1.
Mura si Juan.
4HF1. Okay. Ayan guys, 4HF1 to.
Tapos, oh. Kabila.
Ayan, bibili ito kabila. Sa kabila tindahan.
Sa kabila. Kailan bibili?
Oh, yan po. Yan po ang tagas.
Pwede kayo. May ilaw. Namatay na kaya kahapon.
Yan, okay ba?
Pagsabit ko ng tools, namatay.
Wala pa tama ang ilalim niya.
Wala, boss.
Okay pa.
Nagawa lang, may tama.
<laughs> Nagawa lang may yung tama lang. May nagawa lang daw may tama. <laughs> Ayan, may bisita na naman tayo dito. Ayan, si kung sino nakakilala dyan, si Carlos Malyari, si Bullet, yan, tiga Makati. At nagluluto pala kami dito ng ano, sinigang na yan.
Ang manok.
Na baboy.
Manok.
Manok, sinigang na baboy. <laughs> Ano manok pala yan, guys.
Bawal ang baboy, mga Muslim ang tao dito.
Yan. Ayan, oh. Nagluluto ito kami dito. Oh, yan. So, mamaya kakain na kami habang nagagawa.
Pinabutan niya, di sana na.
Oh, yan. Talyer, katabi namin, guys. Ito ang aming ano, manager, si Bullet.
Ito mo yan, dyan lumakamakro.
Shout out sa mga tiga Makati.
Oh, shout out to sa Matiga Makati. Yan. Sa Batangas, pwede mo shout out din. Sa Batangas. <laughs> Ayan.
Sa Makati na lang din.
Sa Makati na lang din. Yan, sarap ng luto ng ano, oh. Sinigang na manok, guys.
May sili yan.
Ayan, guys, oh. Wala, naubusan pala ng stock ng buo. Kaya wheel cap lang mapalitan natin, guys.
Parang okay pa naman yung ano niya.
Top kit lang.
Aray.
Ayan guys, ganyan lang po papalit guys ha. So, papalitan na. Ito yung luma guys oh. Ayan oh, pudpud na oh. Ayan oh. Wala na oh. Ayan oh, sira-sira na guys. Sira na yan oh. May kain na oh.
Dito na si Gato.
Ayan oh.
Ha?
Sira na itong kanyang luma guys oh. Kita nyo. Ayan oh. Kaya may tama na oh. Kaya siguro nagtatagas na ito. Ayan. Itong isa medyo wala pang tama pero sira na rin to kasi medyo pudpud na. Ito lang talaga may tama kaya siguro tumatagas. Hindi totally tumagas ng gusto, may natulo ng fluid. Yan guys ha.
Ito pa sir, oh. Tisoy nga lang, tisoy.
Dadalhin natin.
Ayan. Kabit na guys yung ating bagong wheel cap. Oh. Yan. Lalagay na lang ulit sa kanyang master. 4HF1 to guys ha. Ayan. D1. Yung ang size no, D1. Yan guys, kinakabit ulit ng ating mekaniko, si Pau. Ayan, 4HF1 to guys ha. D1 ang size ng kanyang ano ha. Ng kanyang wheel cap sa master, secondary master. Kaya lang, wala tayong isang buo. Kaya wheel cap na pinalitan natin guys ay wala tayong stock na isang buo. Ayun no guys. Okay na yan guys. May biliti pa yan Pau, no?
Aba.
Ayan, may biliti pa raw ito guys. Yun, no. Ayan, sandali lang. Ganun lang kasimple guys. Magpalit ng ano, wheel cap pag kayo natagasan sa daan. Pwede nyo ganun na lang gawin nyo. Ayan, ayos lang. Simple-simple lang. O kaya, kung malalayo ang biyahe nyo guys, tip ko sa inyo, magdala na kayo ng mga spare, mga reserva nyo, para kung
Bomba!
kayo'y matagasan, pero ay papalit agad. Bomba! Oh, bomba!
Apak!
Apak! Apak!
Bomba!
Bomba!
Apak!
Apak!
Bomba!
Bomba!
Apak!
Apak! Yan guys, ganyan pag-blade yan, oh, isa.
Bomba!
Bomba! Oh, nasirit ang fluid guys.
Apak!
Apak!
Okay na, Pao. Ayan, okay na guys. Ganyan lang ha. O kasimple. Ganyan. Kinakailangan, bibleedin nyo pa rin. Pagka kayo magpapalit ng clutch sa ilalim guys ha. Ano mga yabi ginamit mo dyan? 12 ano?
12. 7 ba?
7. D7, 12 sa vice grip. Yun lang guys. Yun ang mga gamit. Ang ginamit natin, no? Start natin kung kakagat na, boss. Start mo nga, boss. Okay na.
Wala na kaya ba sir? Yan yan.
Titignan natin kung magkano ang labor niya. Okay. Tingnan. <laughs> Tingnan kung okay na, boss. Kung nakakambyo na, okay. Okay, malambot na. Hindi kaya kanina.
Okay na.
Okay na. Okay, thank you, thank you, boss. Thank you, libre na. <laughs> Sa mekaniko. Babayad na resibo, ewan ko kung magkano doon. Babayad natin yung mekaniko. Yan, guys. Ayos na yan, guys. Tapos sa mekaniko, kung magkano labor niya. Maraming salamat, boss. Thank you. Subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Yan, guys. Okay na yan. Tapos na yan. Okay din. Okay na. Maganda raw. Hindi katulad kanina ang kanyang clutch. Hindi katulad kanina sumasabi daw kanyang cambio. Kaya dinaan niya dito sa ating talyer. Yan, guys, ha. Yan, guys. Sana kahit paano may nakakayo tip o idea man lang o paggagawa ng clutch, guys, ha. Yan, 4HF1 yan, guys, ha. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin, guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video. Pari po, boss, guys. Okay, guys. Thank you, boss. Thank you. Yan, guys. Ayos na. Tapos na. Alis na yung pagawa sa atin.
Nagdadala na po, sa walang namin.
Hello, guys. Thank you sa lahat na nanonood, guys. Ayos na.